Si Franco Miguel Hernandez Lumanlan ay ipinanganak noong April one, nineteen ninety-one at pumanaw naman noong November eleven, twenty seventeen, na mas kilala bilang Franco Hernandez o Hashtag Franco, ay isang personalidad sa telebisyon at mananayaw na Pilipino na miyembro ng all-male dance group ng It's Showtime na tinatawag na Hashtags. Isa rin siyang propesyonal na mananayaw na naging miyembro ng Philippine All-Stars noong twenty ten. Subalit noong November eleven, twenty seventeen ay isang nakakapanlumong balita ang gumulantang at nagdulot ng labis na pagdadalamhati sa mundo ng showbiz. Ang dapat sana ay isang masayang island hopping ng magbabarkada ay nauwi sa isang malagim na trahedya. Ang isang miyembro ng dance group na Hashtags na si Franco Hernandez ay sumakabilang buhay na nga sa araw na iyon. Ayon sa balita, sa nakamamatay na araw na iyon, sina Franco, ang kanyang kasintahang si Janica Nam Florenska, ang kanyang kapwa miyembro ng Hashtags na si Tom Doromal, ang kasintahan ni Tom, at ang pinsan ni Tom na si Cleo ay sumakay sa maliit na bangka patungo sa White Sand Island sa munisipalidad ng Don Marcelino, Barangay North Lamitan, sa Davao Occidental. Ngunit magpasahanggang ngayon ay tila may naiwan pa ring kwestiyon sa pagkamatay ng Hashtags member na si Franco Hernandez. Ilang taon na ang lumipas mula ng aksidenteng malunod ang binata sa Davao Occidental. Maraming haka-haka ang nagsulputan, samot-saring espekulasyon ang lumabas. Ngunit, ano nga ba ang katotohanan sa kahindik-hindik na hindi napapanahon at biglaang pagpanaw ni Franco Hernandez? Si Franco Hernandez ay panganay sa dalawang anak ni Raulito Lumanlan at Marisa Hernandez. Si Franco ay may isang nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Denise Ailia. Si Franco din ay ikatlong pinsan ng dating Pinoy Big Brother All-In housemate na si Axel Torres. Si Franco Hernandez ay bahagi ng Philippine All-Stars kasama ang Mega Crew.
Gumawa ng kasaysayan ang kanyang grupong Unschooled Unity in Diversity dahil sila ang mga local winner na kumatawan sa Pilipinas sa World Street Dance Battle noong twenty eleven kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Benj Manalo. Samantala, nakuha naman ni Franco ang kanyang bachelor's degree sa Production Design sa De La Salle College of Saint Benilde. Noong Pebrero twenty ten, binuksan nila ang kanilang unang dance school, ang All Stars Dance School, na matatagpuan sa San Juan City, Philippines. Ang naturang dance school ay ang pagsasakatuparan ng sukdulang layunin ng All Stars at maituturing na kanilang pinakamalaking tagumpay hanggang sa kasalukuyan. Naging mentor si Franco para sa All Stars Dance School South Presents Flashback Basic Hip Hop ni Miko Lumanlan mula sa Unschooled. Ang mga ito ang naging daan para maging miyembro si Franco ng dance group na Philippine All-Stars. At kasabay nito ay lumabas din siya sa iba't ibang advertisement sa telebisyon. Noong twenty fourteen, nag-audition si Franco para sa paghahanap ng Mix Philippines para sa mga pinakabagong video jockey, ngunit hindi nakuha ng binata ang trabahong ito. Samantala, noong twenty fifteen ay nagpasya naman si Franco na ituloy ang isang karera sa mundo ng korporasyon sa pagpasok nito sa Brown Forman, kung saan ay napaunlad nito ang kanyang public relations at people skills. Subalit sa hindi inaasahan ay inalok si Franco na maging bahagi ng original o first batch ng hashtags. Subalit kinailangan niyang tanggihan ito dahil bago pa lang siya sa Brown Forman noon at masyado pang maaga para mag-resign siya. Sa panahong iyon ay nakikita pa rin si Franco sa iba't ibang patalastas. Hanggang sa muling kumatok ang It's Showtime sa tahimik ng mundo ni Franco noong muli siyang alukin upang maging hashtags Hataw Heartthrob. At pagkatapos nga ng dalawang taon sa corporate world, inalok nga si Franco Hernandez na maging bahagi ng hashtags bilang miyembro ng ikalawang henerasyon na kanilang ipakikilala sa madlang people. Sa oras na iyon, ay agad siyang huminto sa kanyang trabaho at nagpasyang muling ituloy ang kanyang hilig sa pagsayaw.
Noong Pebrero fourteen, twenty seventeen, tuluyan na ngang ipinakilala ng It's Showtime si Franco kasama ang pitong iba pa bilang karagdagang miyembro para sa all-male dance group na tinatawag na Hashtags. Ang unang batch ng grupo ay ipinakilala noong November twenty fifteen. Ang pagkasali ni Franco sa Hashtags ay nagbukas ng mga pinto para sa kanya para maging bahagi at lumabas sa iba't ibang programa ng A B S C B N, kagaya ng Magandang Buhay, Ipaglaban Mo, at Gandang Gabi Vice. Sa kanyang siyam na buwang pananatili bilang hashtag member, nakilala si Franco sa kanyang mahusay na kasanayan sa pagsasayaw. Kaya naman, siya ang tinaguriang hashtags Hataw Heartthrob, kung saan ay inihambing siya kay Zeus na tinawag naman bilang The Second Generation's Dance God. Dahil nakitaan din si Franco ng angking galing sa pananalita, siya ay nag-host din ng iba't ibang segment ng It's Showtime at naging hurado para sa ilang mga paligsahan sa palabas na may kaugnayan sa sayaw. Naging bahagi si Franco sa isa sa mga episode ng Ipaglaban Mo na pinamagatang Groovy. Bahagi rin siya ng serye ng I Want na may titulong Hashtags Uncovered, kung saan ipinamalas niya ang kanyang angking husay at galing sa dance floor. Sa kabila ng kanyang busy na schedule, ay nahanap naman ni Franco ang babaeng nagpatibok sa kanyang puso, ang kasintahan nito sa loob ng halos isang taon hanggang sa kanyang kamatayan, ang modelong si Janica Nam Floresca. Ang showbiz career ni Franco Hernandez ay pinamahalaan naman ng Cornerstone Entertainment Incorporated, ang kanyang talent agency. Ngunit ang pausbong pa lang na maganda sanang showbiz career ni Franco Hernandez ay biglaang tinuldukan ng isang malungkot na pangyayari noong November eleven, twenty seventeen, matapos pumutok ang balitang sumakabilang buhay na nga ang hashtag member dahil sa pagkalunod sa North Lamidan, Don Marcelino, Davao Occidental sa Pilipinas sa edad na twenty-six.
Ayon sa panayam ng kanyang kasintahan, nakasakay sila sa isang demotor na bangka nang mapilitan silang tumalon nang hampasin sila ng malakas na alon pabalik sa baybayin ng North Lamidan, Don Marcelino. Sinabi rin ni Janica na sa baybayin mayroon pa ring pulso si Franco kahit na walang malay. Dinala si Franco sa isang klinika kung saan idineklara ang binata na dead on arrival. Ang unang ilang ulat na inilathala kaagad pagkatapos ng insidente ay nagsasaad na habang ang pitong tao, kabilang ang dalawang operator ng bangka, ay pabalik na sa resort kung saan sila nanunuluyan, na isang pribadong resort na pag-aari ng pamilya ni Tom Doromal, ay nagsimulang tumama ang malalaking alon sa maliit na bangka, dahilan para mahulog ang mga pasahero sa tubig. Ang mga pahayag na ito ay galing sa mga nakapanayam na sina Rico Igalan at Efren Kilang, ang mga boat operator ng grupo ni Franco nang mangyari ang insidente na nagbigay ng ilang detalye tungkol sa naunang ulat. Ngunit ito ay agad namang pinabulaanan ni na Janica Nam at ng mga magulang ni Franco na sina Raul Lumanlan at Marisa Lumanlan. Dalawang araw matapos mamatay si Franco, ipinalabas ng isang morning show ang isang ulat na naglalaman ng panayam kina Rico at Efren. Ayon sa ulat, sumakay ng motorized boat ang grupo para bumalik sa private resort matapos mag-island hopping sa White Sand Island sa gitna ng dagat. Subalit sa gitna ng dagat, humampas ang malalaking alon at nagsimulang punuin ang maliit na bangka. Isinalaysay ng reporter ang kwento ni Rico. Ayon dito, nauna munang bumitaw sa pagkakahawak sa bangka ang isang kasamahan nila Franco at Tom, na isang lalaki. Kaya naman, sinaklolohan ito ng mga bangkero at pinaabot sa dalampasigan. Ngunit ayon pa sa salaysay, pagbalik nila sa bangka, si Franco ang nalunod. Ayon pa dito, nakuha nila si Franco at ang kasama, pero tanging ang babae lang ang nagising. Nakapaloob din sa ulat ang panayam kay Senior Superintendent Romarvin Villanueva, ang commander sa Don Marcelino Municipal Police Station. Sabi ni Villanueva, lahat sila tumalon sa bangka, tapos kumapit sila sa bangka.
Pero unfortunately, si Franco at yung girlfriend niya nakabitiw sa bangka. Nabatid din sa ulat na wala sa mga pasahero ang nakasuot ng life vests. Ayon pa kay Efren, hindi sila nagkulang sa pagbilin sa mga sakay na magsuot ng life vest. Samantala, sa isang panayam naman, ibinunyag ng kasintahan ni Franco na si Janica na nagpahayag na sila ni Franco ng pag-aalinlangan nilang sumakay sa bangka. Ayon kay Janica, sinabi di umano ni Franco na takot siya sa tubig at nagpapanik siya sa dagat dahil hindi kasi siya marunong lumangoy. At matapos nito, ay sinabi din ni Janica kay Tom na hindi rin ito marunong lumangoy at takot din siya sa dagat. At sinagot naman sila ni Tom na hindi naman sila maglalangoy ng malalim at may beach naman daw kasi doon. Sa kaparehong ulat, ibinunyag ni Janica na walang mga life vest na ibinigay o inalok sa mga pasahero. Ayon kay Janica, as in, wala daw talagang ibinigay na life vest sa kanila. Kaya parang nawala na rin sa isip nila na walang life vest na papunta. Dagdag pa ni Janica na nag-enjoy rin naman sila sa oras na iyon, kaya tila naging panatag ang loob nila dahil alam nila na kay Tom naman ang resort na iyon. Inisip nito na kapag kasama siya, safe naman sila. Pagkatapos ng sunod-sunod na aktibidad, nagpasya ang grupo na bumalik sa pribadong resort. Sinabi ni Janica sa panayam na hahatiin daw sila sa dalawang grupo. Ngunit ayon pa kay Janica, sinabi daw ni Tom na kasya naman lahat eh. Kasya naman, kuya. Parang ganon. Tapos sabi naman daw ng bangkero, kasya, kasya raw. Pumayag yung bangkero na lahat sila ay magkakasamang sasakay sa bangka. Isinalaysay ni Janica nang magsimulang punuin ng malaking alon ang bangka. Hiniling ng mga operator ng bangka sa kanila na tumalon sa tubig. Kaya lahat sila ay tumalon maliban kay Janica. Dahil ayon sa mga bangkero ay okay lang daw dahil payat naman siya. Pagkatapos nito ay bumaba din yung girlfriend ni Tom. Pero pinaakyat din niya kasi takot din ito dahil hindi rin marunong lumangoy.
Dahil sa patuloy ng dumadami ang nakakapasok na tubig, tinatabo nila yung tubig sa bangka. Nagpapanik na rin pati yung mga bangkero. Tapos noon, pinatay din nila yung makina dahil baka lalo daw silang mapahamak. Kaya naman, sinabihan sila ng mga bangkero na lumangoy na lang hanggang sa dalampasigan. Iginiit ni Janica na yung mga bangkero ang nagpatalon sa kanila at hindi sila kusang tumalon. Dahil ayaw tumalon noon ni Janica, pinagalitan pa daw siya ni Franco dahil lulubog na noon ang bangka. Kaya no choice silang lahat kundi tuluyan nang tumalon. Ayon pa kay Janica, naunang tumalon yung bangkero. Tapos kumapit si Janica sa kanya. Kaya sinabihan naman ni Janica si Franco na sa kanya siya kumapit. Patuloy na dumarating ang malalaking alon at pagkaraan ng ilang sandali, nawala sa paningin ni Janica ang kanyang mga kasama. Ayon kay Janica, nauna si Cleo at ang dalawang operator ng bangka at sinabi ng isa sa mga operator na inuuna nilang humingi ng tulong sa kalapit na isla. Sabi ni Janica, paanong tatawag ng rescue kung patay na kami? Dadating yung rescue, patay na kami, di ba? Dapat sana man lang, kinuha kami, dinala na muna kami bago sila tumawag ng rescue. Kaso, wala. Iniwan nila talaga kami. Nalulunod na kami. Ayon kay Janica. Kwento pa ni Janica na madami na silang nainom na tubig dagat sa oras na iyon. At tuwing aahon sila, ay lumulubog din agad sila dahil sa tuloy-tuloy na paghampas ng malalaking alon. Dahil nga tuloy-tuloy ang alon, nagsusuka na sila. Kaya dahil tila wala ng pag-asa na mabubuhay pa sila, ay tinanggap na lang daw ni Janica sa kanyang sarili na baka ito na nga ang kanilang katapusan. Ayon kay Janica, tinatayang nasa thirty minutes ang kanilang paghihintay. Sinubukan nilang lumutang upang manatili sa ibabaw ng tubig. Ngunit patuloy silang hinihila pababa ng mga alon. Sa isang punto ay nakita ni Janica si Franco na nahihirapang mabuhay. Kaya napasigaw siya ng, "Love, laban lang."
Dagdag pa niya, sinisigaw ko yon sa kanya kahit wala na akong maisigaw. Ayon kay Janica. Nang sa wakas ay makarating sa kanila ang operator ng bangka. Sila ay nanghihina na at nagsusuka. Naunang pinuntahan ng operator si Janica. Ngunit sinabihan niya ito na unahin nilang tulungan ang kanyang kasintahan na si Franco. Hinawakan ni Franco si Janica at ang operator habang lumalangoy silang lahat pabalik sa dalampasigan. Pero naramdaman daw ni Janica na nanghina si Franco. Halos wala na silang buhay nang makarating sila sa dalampasigan. Kwento ni Janica na parang siya yung i-revive nila. Pero sinabi niya na doon sila lahat kay Franco. Sinabi daw ni Janica na gawin nila ang lahat at huwag silang titigil hanggat hindi nagigising ang kanyang kasintahang si Franco. Kwento pa ni Janica, pag-ahon daw sa kanila ay dilaw na sila, nangingitim na sila. Subalit si Franco, wala na siyang malay sa oras na iyon. Pero sigurado si Janica na may pulso pa ang kanyang kasintahan. Matapos nito ay dinala si Franco sa Istasyon Medical Clinic and Hospital sa munisipyo ng Malita, Davao Occidental. Ngunit sa kasamaang palad, idineklara si Franco na dead on arrival. Si Franco ay sumakabilang buhay sa edad na twenty-six. Ang kanyang lamay at libing ay ginanap sa Arlington Memorial Chapels at ang kanyang mga labi ay nakremate pagkatapos. Inilagak ang kanyang abo sa The Garden of the Divine Word sa Quezon City. Kasabay ng mga balita, marami sa mga taga-suporta ni Franco at iba pang netizens ang nagpahayag ng iba pang espekulasyon tungkol sa pagkalunod ng twenty-six-year-old hashtags member dahil sa makahulugang pahayag ng girlfriend ni Franco na si Janica Nam Floresca sa magkakasunod nitong mga post sa F B. Ayon kay Janica, may mga detalye sa pagkamatay ng nobyo na hindi pa naisa sa publiko at iniimbestigahan pa rin ng mga otoridad sa oras na iyon.
November twenty-three, nang unang magpahiwatig si Janica Nam na "The truth will always prevail." Kinabukasan, November twenty-four, sinabi ni Janica na umaasa siyang lalabas din ang real story kaugnay ng pagkamatay ni Franco. "Don't worry, love. Malapit na lalabas ang totoong kwento tungkol sa nangyari sa'yo, like you've always wanted." Ayon sa post ni Janica. Labis na nagluksa ang mga celebrities sa hindi inaasahang pagkamatay ng hataw heartthrob na si hashtag Franco. Ang mga malalapit na kaibigan ng young star at ang local entertainment industry ay pumunta sa social media upang ipahayag ang kanilang pakikiramay sa kalungkutan sa malungkot na balita. Matatandaang ng taong iyon ay masayang ipinagdiwang pa ni Franco ang kanyang birthday sa It's Showtime. Sa isang malungkot na kwento ng pagpanaw ng isang binata na marami pa sanang maiaalay sa mundo, isang bagay ang nananatili sa puso at isip ng mga nagmamahal sa kanya. Ang mga masasayang alaala na iniukit sa kanila ng masayahin, talentado, matalino, at mapagmahal na katrabaho, kaibigan, kapatid, anak, at kapamilya. Paalam, Hataw Heartthrob, hashtag Franco.